Oy, wag kayo dyan! Oy, wag kayo dyan! Oy, yung bata! Tayo! Oy, yung bata!
Oh, siya, teka muna, boy, ang dami ng shit, ang dami ng tanong nangyari. Sige lang muna.
Pada.
Binigyan ka ng trip, makaranas London kasi di naman ma-afford ang
Gawin natin parang sayaw. Di pa naman kayo nagkasabay-sabay.
Maliit pa ako, ganito na tinatrabaho ko.
Una sa lahat, hindi ako inggitera. Kasi maganda ako. Mahirap man kami, maganda ako. Wala man kami pera, maganda ako. Eh, ikaw, maganda ka ba?
Sinaktan mo ako eh. Dito, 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 dito.
Oh, pasay, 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 pasay! Pasasayahin ka lang tapos bigla ka na lang iiwan.
Pwede dahil meron ka na iba.
Shabu ko.
Wasak, yeah, wasak na wasak. Paglapit namin, wasak na wasak na wasak.
Anong ginagawa mo?
Wait, kailangan kong huminga, okay? Kita mo yan? Hindi akin yan. Pero eto, sayong-sayo. Masakit yung ulo mo? Hala, baka bobo ka! Joke lang po!
Check this out.
Handa na ba kayo, mga inutil?
Palakpakan naman mga kuya ate Court. Wala na.
Yan po yung pinanlaban natin sa Pilipinas Got Talent.
Ano yon?
Yung mukha na sinayang ng ex niya. Patingin dali!
Check this out.
Taray, naging macho dancer eh. Diyos ko, kung eto macho dancer, di ako order ng Red Horse. Tabi daw, tabi daw, tabi.
Naghintay ka ba? Wala lang, it's a prank!
Gusto mo bang pumuti ang iyong kilikili? Hala, wala nang pag-asa yan. Joke lang po. <laughs> Masakit yung dibdib mo? Hala, niloko ka na naman niya. Joke lang po.
Hey! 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 Hey!
Tama ng droga, ha?
Joke lang po. Ay, magic. Oh, oh. Oh, ay, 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 ay! Ay, ang galing! Napanood ko to sa ano, Pilipinas Got Talent eh. Oo, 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 di ba? Oo, oo. Magic, di ba? Oo, di nalalaglag. Isa siyang balancer. Oo. Ang galing. Talaga naman. Pag ito nanalo, joke lang din ah.
Okay. Teka lang, may magic pa, may baraha. Ang daming talent ito, 495. Yung baraha gagawin kalapate, ha? Tingnan nyo lang, ha?
Oh, sabi kids, may lalabas dyan ahas.
<laughs> O, yung mga bata, ah, pawang eksperto lang nakakagawa niyan, ha?
Opo.
Oh, di ba?
Ano yun? Ano yun, Mark?
Wala lang. Joke lang po. Oh, naging dalawa, di ba, Magic?
Baka maging tatlo pa yan.
Ang galing! Ay, naging tatlo pa!
Apat yan, susunod sure ako.
Talaga.
Apat yan.
Hindi. Hindi yan. Ah, ang galing kakaiba.
Lima yan. Next year, lima na. Oh, lima na.
Hindi kayang gawin ng bata yan.
Oh, yan.
Oh.
Sampal mo sa mukha mo yan.
<laughs> Oo, oh. Joke lang daw.
Joke lang po.
Oh. May nakikita siya, hindi natin nakikita.
Joke lang tayo. Mga espiritong ligaw na kagaya niya.
<laughs> Ang galing talaga, nakakita siya ng mga espiritu. <laughs> Oh, ano? Ano?